Ang pagprito ng ating isda. two, four, five, six, seven pieces. So, ayan. At ganito ang ating crispy na hinahanap. Take a set aside muna natin. Ayan. Ayan. Go on tayo sa pag-isa ng ating onion. Kamatis. Ayan, lagyan natin sapat tubig para palambutin ang ating kamatis. Ayan. Apat na baso. Lagyan natin ng black pepper. Konti lang siguro. Soy sauce. Vinegar. Konti lang din. Yan, hayaan muna natin kumulo dyan hanggang sa at pwede na natin dyan ibalik ang ating isda. <laughs> Ayan. So, idea na kayo kung ano ang ating luto dito. Ito ay sarsyadong isda, piniritong isda at sinabawan. Nilagyan natin ng itlog. Mm-hmm. At ang ating last touch, lagyan natin siya ng malunggay. Ayan, masarap.
So, at ayan na nga guys, sana nagustuhan niyo ang pamamaraan ng ating pagluluto dito. Nagkaroon na naman tayo ng masarap na recipe. And off na natin yan. Ayan. Isa na namang recipe ang ating ibinabahagi dito. Sarciadong isda na masarap.